Sa loob nga lang ng 5 minuto ay nag-adjourn na agad ngayong araw ang sesyon ng Senado at wala ring naganap na kudeta laban kay Senate President Tito Sotto taliwas sa mga umuugong na balita kamakailan. Ayon kay Sotto, linggo-linggo naman rin daw kasi nagkakaroon ng chismis tungkol sa pagpapatalsik sa kanya kung kaya't sa palagay niya ay stage o concerted effort lang ito ng ilan laban sa kanya. Kasunod nga nito, sinusubukan na raw nilang alamin kung sino ang nasa likod nito. Bilang nai-issue rin ng senador sa kaliwat kanan na fake news sa social media, ay sinamantala na rin niya ang pagkakataon para linawin ito.
Numerous and coordinated circulation of fake news have been circulating regarding new tax measures allegedly proposed by this representation by me. In my 24 years in the Senate, I have never proposed for any additional tax measures. In fact, I have consistently voted against it. So for the peddlers of fake news, ipagdadasal ko na lang kayo. Sa ating mga kababayan, huwag kayong basta maniniwala, lalo na pag masama ang balita.
Isinama rin naman ni Sotto sa record ng sesyon na si Senator Erwin Tulfo muna ang tatayong acting chairman ng Senate Blue Ribbon Committee. Habang sa November 10 naman muli magre-resumption ang sesyon dito. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music News Authority.